Sa ngayon, may mga signal na lumilipad sa hangin sa paligid mo, lampas sa spectrum ng liwanag. Nakikita ng iyong mga mata ang malalaking radio wave na sinlaki ng mga bahay na nagdadala ng impormasyon sa pagitan ng mga computer, GPS system, cellphone, at marami pang iba. Sa katunayan, napakalakas ng signal na inilalabas ng iyong telepono na kung nakikita ng iyong mga mata ang mga radio wave, makikita ang iyong telepono mula sa Jupiter kahit papaano. Makikita ito ng iyong mga espesyal na mata. Kung hindi lang puno ang kalangitan ng interference mula sa mga router at satellite at siyempre, sa mga taong lumilipad na hindi inilagay sa airplane mode ang kanilang mga telepono. Alam mo, ang setting na ito ay hindi para protektahan ang iyong biyahe. Ito ay para protektahan ang lahat ng iba pa na nasa iyong daraanan. Kumokonekta ang mga cellphone sa mga network sa pamamagitan ng paglalabas ng impormasyon sa anyo ng mga electromagnetic wave, partikular na ang mga radio wave na sumasakop sa band na ito ng electromagnetic spectrum. Ang mga radio wave na ito ay may iba't ibang haba ng alon o wavelength, at isipin natin na nakikita ng iyong mga espesyal na mata ang iba't ibang wavelength bilang magkakaibang kulay. Kapag tumatawag ka, gumagawa ang iyong telepono ng isang radio wave signal na ipinapasa nito sa pinakamalapit na cell tower. Kung malayo ka sa service, gagamit ang iyong telepono ng mas maraming lakas ng baterya para magpadala ng mas mataas na amplitude signal sa pagsisikap na makakonekta. Kapag nakakonekta na, ipinapasa ang signal na ito sa pagitan ng mga cell tower hanggang sa makarating sa tatanggap ng iyong tawag. Dahil hindi lang ang tawag mo ang nag-iisang signal dito, ang mga cell tower na namamahala sa mga tawag ay nagtatalaga sa bawat teleponong kasangkot ng sarili nitong wavelength. Tinitiyak ng partikular na kulay na ito na hindi masasagap ang tawag ng ibang tao. Medyo iba pa nga ito sa wavelength na ginagamit ng iyong telepono para tumanggap ng impormasyon. Para hindi makasagabal sa dumarating na signal na iyon. Ngunit, limitado lang ang mga kulay na mapagpipilian. At mula nang dumating ang Wi-Fi, ang pangangailangan para sa pagmamay-ari ng mga wavelength na ito ay tumaas ng husto dahil sa dami ng mga signal sa hangin at sa limitadong bilang ng mga kulay na maaring italaga, lalong nagiging mahirap ang pag-iwas sa interference, lalo na kapag ang mga cell tower ay tumatanggap ng napakaraming signal ng sabay-sabay, tulad ng sa mga panrehiyong emergency, kung kailan sinusubukan ng lahat na gamitin ang kanilang mga telepono. Ngunit ang ibang pinagmumulan ng interference ay mas maiwasan, tulad ng mga teleponong naghahanap ng mga signal mula sa libu-libong metro sa himpapawid. Ang mga telepono sa eroplano ay napakalayo sa mga cell tower, kaya nag-o-overtime ang mga ito para magpadala ng pinakamalakas na signal na kaya nila sa paghahanap ng service. Ngunit dahil napakabilis bumiyahe ng mga eroplano, maaring mapalapit ang mga telepono sa isang cell tower ng higit sa inaasahan at pasabugan ito ng isang napakalaking signal na sumasapaw sa mga nasa lupa.
Kaya kapag lumilipad ka nang hindi gumagamit ng airplane mode, para ka na ring isang military radio jammer na nagpapadala ng malalaking radio wave na nakakasagabal sa mga kalapit na signal kahit nasa lupa. Halos lahat ng ating electronics ay naglalabas ng mga ligaw na radio wave na nagpapabagal sa ating internet at nagiging sanhi ng pagka-choppy ng ating mga tawag. Dahil dito, nagbabayad ang mga consumer para sa mas malaking bandwidth na nag-uudyok sa mga service provider na sakupin ang mas malaking bahagi ng radio spectrum at sa huli ay magpadala ng mas maraming satellite sa kalangitan na lumilikha ng isang paulit-ulit na problema na maaring tuluyang tumakip sa mga bituin. Bagaman kahit wala ang mga satellite na ito, pinagbabantaan ng sistemang ito ang ating ugnayan sa kalawakan. Ang mga teleskopyong ginagamit para sa astronomy ay umaasa sa isang partikular na band ng mga wavelength upang makita ang kalaliman ng kalawakan. Gayunpaman, habang ang saklaw na ito ay diumano'y protektado, hindi naipapatupad ang mga hangganan. Halimbawa, nakikita ng Very Large Array ang mga signal sa buong solar system natin mula 1 hanggang 50 gigahertz. Ngunit kung susubukan nitong maghanap ng mga signal na mas mababa sa 5 gigahertz, ang paghahanap nito ay maaring masapawan ng mga cellphone sa mga 5G network ngayon. Wala nang lugar sa Earth ang tunay na tahimik sa radio wave. Ang mga satellite na nagpapasa ng mga signal sa buong mundo ay binalot ang planeta sa mga radio wave. Ngunit may ilang lugar na hindi gaanong siksikan ng kalangitan kung saan maaring tumingin ang mga radio telescope sa kalaliman ng kalawakan. Dito, makikita natin ang black hole sa gitna ng Milky Way at matuklasan ang mga lihim ng mga galaxy na hanggang 96 bilyong light year ang layo. Iyon ay hangga't hindi tayo binubulag ng mga teleponong nagpapadala ng mga signal mula sa first class.